Nanalo na sa small claims case pero hindi pa rin nagbabayad? Pag-usapan natin yan. Narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw mga kakampi, Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Good afternoon, Attorney Chel. Nanalo po ako sa small claims court pero yung defendant po hindi po pinapansin yung desisyon ng korte at hindi pa rin nagbabayad. Ano po ang magandang gawin? Mabuting marinig na magamit ninyo ang procedure sa small claims case, ang pinakasimpleng proseso para magkaso at maningil ng sum of money. Buti rin at nanalo kayo. Pero kung sa kabila ng desisyon ng korte ay hindi pa rin nagbabayad ang defendant, ano nga ba ang pwedeng gawin? Ang pinakamainam ay mag-file ng motion for execution. Dito, hihiling natin sa korte yung pag-issue ng writ of execution. Sa small claims case, may form na rin para dyan at makikita ang form sa link na ito. Mag-i-issue naman ng korte ng writ of execution na nakadirekta sa sheriff ng korte at siyang mag-uutos dito na piliting i-execute o ipatupad ang desisyon. Ang sheriff pipilitin ang defendant na sumunod sa korte sa sumusunod na paraan. Una, immediate payment on demand. Ipapabayad niya ito sa pamamagitan ng cash, cheque o iba pang paraan na acceptable sa inyo. Pangalawa, satisfaction by levy. Hihingin ang katumbas ng halagang dapat bayaran mula sa pagbebenta ng personal o real property ng defendant. Pwedeng mamili ang defendant ng property na gagamitin para rito at ang ibebenta ay dapat sapat lamang para sa pagkakautang. O pangatlo, garnishment of debt and credits. Ibig sabihin naman nito, hihingi ng katumbas ng halagang dapat bayaran mula sa ibang tao na may utang sa defendant o mula sa iba pang perang inaasahan niyang matatanggap. Hindi pwedeng hindi sundin ang korte at ang nadesisyonan na dapat bayaran, may karapatan kang habulin. Sana nakatulong ito sa inyo and follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lamang po sa ating free legal help desk, w w w dot chel diokno dot com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na mga kakampi. This channel is for you.